Ah, hello guys, update ko lang po yung aking mga alaga na pusa. Ito na sila ngayon. Dati na pa silang maliliit, kuting. Yan, malalaki na sila ngayon. Tingnan nyo guys. Uh, yung kanilang ina ay buntis na rin. O, malapit na rin siguro mga anak yan. Ano? Ito ay, itong isang isa na ito, mas malambing sa akin ito. Lagi nagdadamba. Yan. Tingnan niyo guys. So, kaya uh, lumaki na sila dito sa kanilang uh, bagong bahay. Oh. Kaya natuwa naman ako. At saka mayroon na rin napunta dito na mga kapwa pusa nakikikain sa kanila. Kaya, kaya lang mailap sila dahil uh, mga pusang galayon. Napunta lang sila dito pag ako'y umalis. Kaya nakikikain sa mga alaga ko. Oh, salamat guys. Uh, sana suportahan nyo rin yung aking channel. Uh, at uh, hindi magtatagal ay dumadami na sila. Sana eh, kahit man lang like or subscribe sa aking channel ay malaking bagay na po sa aking uh, pag-uunlad sa pagpipicture sa kanila. Thank you. Ito ngayon ang kanilang merienda. Pagka yan ay uh, tapos nilang kumain, yan ang kanilang merienda. Yan. Yun. Ang kanilang higaan, yan. Kahigaan sila dyan. At uh, nagpapahinga. O ba, busog na pa yata si ano ah. Ha? Busog na Mingming. Ba, busog na. Busog na pala. Oh, ito mas malambing sa akin. Uh, awa ng Diyos ay malaki na. Oh. At saka mabait ito sa akin. Lagi nag uh, gusto magpakalong. Oh. Oh, kaya lang ang punta ko dito ay once a day lang. At saka eat all you can sila ngayon. Pagka kumakain sila dito, pagdala ko ng pagkain ay eat all you can. Ang kanilang pagkain ay isda, may gulay, at saka uh, kanin. Yan. Tapos ang kanilang merienda ay feeds. So, so ito na sila, malulusog naman at uh, wala naman sakit. Hmm. Na kumbaga at home na sila dito. Alam na nilang oras ng kanilang kain. Sinasalubong na ako niyan. Ah, pag ako'y pagdat padating pa lang napunta na, salubong na kaagad sa akin yan. Tsaka gutom na gutom na siguro dahil uh, oras na ng kanilang kain. Uh, ito naman ang kanilang tubig. Dahil, oh, it, uh, ano rin ito, yung Limited din ang tubig nila. Unlimited, no? Kumbaga, pag nauhaw, inom na lang sila dyan. At saka itong kanilang pagkain ay uh, pag hindi nila naubos yan, babalikan pa nila yan mamaya. Kasi sobra-sobra rin ang pagkain na dala ko para uh, bago ako makabalik ay busog pa sila. May merienda pa silang feeds. So yan, cat food. So dito na lang guys, salamat sa inyo at uh, naway mag-subscribe at like kaya sa aking channel. Thank you po. Malaking bagay na po sa akin yan. Salamat. Thank you po. Sana panoorin man nyo ito kung dumaan man sa inyong wall. Thank you po. Hello! Hello mga Mingming! Oh, kang uh, gustong gusto nila yung kanilang pagkain. Sarapan sila dyan, may isda, gulay at saka kanin. Oh. Ang taba na nila. Hmm. <laughs> Nakakatuwa. Hmm. Yan. Lahat yan na yan ay malambing. Oh, yan oh. Okay. Ming. Ming. Ming Ming. Ming. Ming Ming. Paborito niya ng gulay.